Pinupuri ka namin, O Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Salamat, Ama, na ibinigay mo sa amin si Jesus na iyong anak, na namatay para sa aming kasalanan, iyong muling binuhay, iniakyat at iniluklok sa iyong kanan sa langit. Salamat na ibinigay mo sa amin ang iyong banal na Espiritu at sa pamamagitan niya ay ibinuhos mo ang iyong pag-ibig sa aming puso. Ama, gawin mo kaming maamo, matiisin, mapagpakumbaba at lubos na nakasuko sa iyo upang ang lahat ng aming angkin ay ibigay namin sa iyo at tanging ikaw ang maging lahat-lahat sa amin. Amen.